Unbox tayo, mga idol. Ng, ano yung pangalan nito?
Huwag kang nag-video ako, ah.
Video ako. Ayan, mag-unbox tayo.
Ilapit-lapit mo naman sa'yo.
Ayan, ang galing ko magbukas, no? Tapos ito, gagawin kong laruan. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. <laughs>
Kala ko laruan.
Safe na safe naman. Okay, ah. Ganda ng pagkabalot, eh. Ganda ng pagkabalot. Pero tingnan muna natin ang laman.
Baka bato.
Safe. Safe na safe yung balot.
Ay, halatang bago ang box.
Ayan.
Halatang bago.
Ayan ang mga idol, oh. So, check muna natin. Okay, pwede. Ayan siya. So, ang dami ng kuhan. Oh, ito siya, mga idol. Ganito. Ay, teka, paano ba ang forma nito? Pag ganun ba siya?
Baliktad.
Ay, pag ganito. Pag ganyan.
Oo, pang salpak yan sa loob.
Kasi ito, ganun. Okay, sige na.